Ako'y kanang istorya, guys. This is a story once upon a time. Kanang naay kuan sa prisuhan na ay duha ka piniriso na magka amigo sila. Pre, kagawas ka diri, pre, bra. Unsa may una nimong buhaton, pre? Adik man to iyahang pre. Aw, mag-adik-adik gyapon, pre, mingaw na kay kog adik-adik, pre. Ikaw, pre, unsa may imong unang buhaton, pre? Kung makagawas ka diri. Ano yun? Rapist man. Mang rape jud ko, pre. Unang babae akong makitaan. Di igawas nako. Akong ripon. Ano to? Ana din tong adik na grabihan ni mo, presa. Rapist jud man jud ka. Ni kalit mag ka ng wiw, wiw, wiw. Nag-open ang mga kanang door sa ilahang selda kay naay emergency, naay sunog ba. Nakagawas man ang duha. So katong usa, ano siya, tuko dito kay siya to. Ana itong usa ka rapist. Pre, babay, pre, kay bay man siguro ning kanding, pre, ako sa ning gukton. Ana ditong adik, buanga wa pag kag kiyawag trip kanding mangyud. Ano to? Gigukod sa piniriso tong kanding. Naabot sila sa lasang. Pag abot sa lasang, ana man din, kadungog man siya. "Tabang! Tabang! Tabang!" Sus, pag adto niya, sus, nakalili man siya na babae, kahubo tanan. Tapos gitabangan og kanang tulo ka buok lalaki, ripo na taba. Iyang gitabangan. Sinukmagay sila. Wow! <laughs> Napildi niya ang tulo ka buok laki. Karipo na ba kay siya babae. Anak din tong babae. "Sir, salamat kaayo, sir. Imo jud kong gitabangan." Ana din tong babae. Unsa ang akong ika bayad sa imuhang pagkamaayo nako?" Ana ditong rapist.
Ali, kuyog ta diri. Ha? Ana dito naghubo na babae. Ha, ngano di, sir? Ali, ali. Ang bira niya, babae na nagahubo. Sa bayhana. Diri niya. Ya. Oh. Sud sila sa kanang murag abandon na balay. Diri, diri. Sir, ano yung kung isud diha, sir? Hubot-hubad na babae. Ano dito? Kanang rapist. Basta! Diri, diri. Ana din tong kanang babae. Sir! Ayaw, sir! Unsay ayaw? Kupti ng kanding kay ako ng ripon. Toing. Mo to. Okay. May ano man kay siya. <laughs> Salamat sa pagpaminaw, <laughs> guys. Mga pinatakay perting ng hapuna. <laughs> Please follow and subscribe my channel, FAIRIE 777. Have a great and happy day to all. <laughs> Ako'y kanang istorya, guys. This is a story once upon a time. Inang naay kuan sa prisuhan na ay duha ka piniriso na magka amigo sila. Pre, kagawas ka diri, pre, bra. Unsa may una nimong buhaton, pre? Adik man to iyahang pre. Aw, adik-adik gyapon, pre, mingaw na kay kog adik-adik, pre. Ikaw, pre, unsa may unang buhaton, pre? Kung makagawas ka diri. Ano yun? Rapist man. Mang rape jud ko, pre. Unang babae akong makitaan. Di igawas nako. Akong ripon. Ano to? Ana din tong adik na grabihan ni mo, presa. Rapist jud man jud ka. Ni kalit mag ka ng wiw, wiw, wiw. Nag-open ang mga kanang door sa ilahang selda kay naay emergency na ay sunog ba. Nakagawas man ang duha. So katong usa ano siya, tuko dito kay siya to. Ana itong usa ka rapist. Pre, babay, pre, kay Babae man siguro ning kanding, pre, ako sa ning gukton. Ana ditong adik. Buanga wa pag kag kiyawag trip kanding mangyud. Ano to? Gigukod sa piniriso tong kanding. Naabot sila sa lasang. Pag abot sa lasang, ana man din, kadungog man siya. "Tabang! Tabang! Tabang!" Sus, pag adto niya, sus, nakalili man siya na babae, kahubo tanan. Ah, tapos gitabangan og kanang tulo ka buok lalaki, ripo na ta ba? Iyang gitabangan. Shuk, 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 shuk. Sinukmagay sila. Wow! <laughs> Napildi niya ang tulo ka buok laki. Karipo na ba kay siya babae. Anak din tong babae. "Sir, salamat kaayo, sir. Imo jud kong gitabangan." Anak din tong babae. Unsa ang akong ika bayad sa imuhang pagkamaayo nako?" Anak ditong rapist. Ali, kuyog ta diri. Ha? Anak ditong naghubo na babae. Ha, ngano di, sir? Ali, ali. Ang bira niya, ang babae na nagahubo. Sa bayhana. Bira niya. Ya. Oh. Sud sila sa kanang murag abandon na balay. Diri, diri. "Sir, ano yung kung isud diha, sir?" Hubot-hubad na babae. Ano ito? Kanang rapist. Basta! Diri, diri.